Yan, mapagpalang gabi po sa ating lahat mga kapatid. No, mga kapatid kong umi, mga kapatid sa espiritual, at sa lahat po ng sumusubaybay sa akin at patuloy na nagtitiwala sa aking gamit na kasa. Yan, may bago po tayong kasangbao na isang mata at isang bibig, no? May gumamela sili siya dito sa ano, sa kanyang bibig, no? Yan. Yan, full po siya sa mga kasangkapan. Yan, bigat po siya kasi full siya. Yan. May tatlo po tayong nakasa na gamit, no? Yan. Bao, isang mata, isang bibig. Electrum Satellite one Eye Medal. Yan. Ang radar nito, tagalihis, tagabulag, kabal, hindi putukan, rebuelta, palos, dose pares, twenty-four pares, lakas, liksi, talas ng pakiramdam, pangayay, panghigop, pangwasak, no? At kontra sa kulam, barang, tikalpo, palipad hangin, usok, palatay, tapik. Yan, sumpa ng kamalasan. P M nyo lang po ako sa mga gustong kumuha, no? Mga nagnanais ng medalyon. Yan.
Unya makalugar ka tubig-tubig ng mga galon sana oh.
Electrum Satellite one Eye Medal.
Kung walay mga galon tubig. Maro manguha ni wa kung maga nano ano.